Morning! Good morning, good morning, good morning, guys. Good morning. Mega love shout out sa inyo. Ito, pupunta ako ng tindahan, bibili ako. Tingnan niyo yung kapaligiran, guys. So, ang lakas-lakas ng araw. Good morning. Good morning, good morning. Ayan. Mag-ano tayo? Bibili. Good morning sa ating lahat. Nga to. Good morning. Ayan. Kumusta kayo, guys? Ayan. Guys, ang ano, ang init. Maaga pa lang yan, guys, ha. Eh, mainit na. Ayan. Good morning sa inyo. Good morning, Philippines. Ayan. Sana makabili ako ng bahay na ganyan, guys. <laughs> Pangarap ko. Ayan, guys, papunta kami ng simbahan. So, magsisimba kami lang, guys. Magsisimba lang. Kasi palaspas. Palaspas ngayon, guys, palaspas. So, sa Ilocano ay Domingo Ramos. Sa Ilocano, guys.
Ay, oh, ayun na, oh.
Ha? Yes, guys. Paramos. Maraming tao ngayon. Oh.
Pwede ka na palaspas.
Ha?
Ayan, oh, bilis ka.
Ay, baba, di mo lahat.
Pwede ka na palaspas.
Doon na nga, mamaya. Marami dyan. Ay, ay, ay. Iba yung tingin ni Sir Dan doon.
Yan guys, ang daming tao guys. Oh, ayan, ang madaming pagbilhan. May pulis. May pulis. Ayan, ang daming magtitinda ng Ramos guys. Domingo Ramos. Ay, wala na. Asan na? Wait. Ouch! Ay, sorry. Ayan oh. Ah, oh, tanggal na yung shorts ko.
Mga bago yan, mga bagong gawa.
Ayan guys, ang mga nagtitinda.
Oh, sino? 15 na lang, oh.
Mga nagtitinda guys. Saan na si Sir Tato? Dito ako ngayon sa harap ng simbahan, nag-Ramos, guys. Guys, ano, ayan ang San Pedro, guys. Guys, andito kami sa kumakain kami ng mga kwek-kwek dito, guys. Ito yung may-ari, si ate. Hi, ate! Vlog to, te. Ah, vlog. Hi guys, nandito ako ngayon, bumibili kami ng pagkain namin sa aming pamilya.
Ayaw? Naka-side stand eh. Ha?
<clears throat> Good morning, Philippines, and good hello world. Andito naman si Kaluyang nyo. Good morning, good morning, good morning, good morning. <clears throat> Kagigising ko lang guys. Ito, magkakape ako. Ito guys, magkakape ako. Tapos, ito yung nabili ko kahapon. Ramos sa simbahan. Ang dami-daming tao kahapon. Ang dami-daming ano, nagpuntahan sa simbahan kahapon guys. Sa simbahan. So, syempre, mga Catholic tayo guys. Kailangan sumunod tayo sa mga ano ng Diyos.
Diba? Good morning sa inyo. Salamat po pala sa lahat po ng mga nanonood sa aking mga videos, guys. Thank you so much. Sa lahat po ng hindi pa naka-subscribe sa akin, please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog, and my Facebook page, Luyang Vlog. Thank you so much sa inyo, guys. Sana po ay patuloy niyo rin lang akong patuloy niyo din ako samahan sa lahat ng pong mga journey ko sa pagba-vlogging. Thank you so much sa inyo. At <clears throat> hanggang dito na lang, guys, ang ating, kasi ano, magkakape muna ako kasi kagigising ko lang. Good morning. Bye, guys.